Ma'am, pinatigil na po ang distribution ng 20 pesos na bigas. Ano sa tingin niyo na ginawa sila hindi kaya ito dahil sa sinabi niyo nga po na very untimely siya for the, rather, timely for the election. Parang ginawa siya pang ano sa election. Thank you.
Oh, yes, ma'am. Kaya nga ako nakaitim ngayon, araw na ito sa kampanya namin dahil nalulungkot talaga ako. Nagluluksa ako kasi pinaglalaruan yung mga tao na walang-wala. Pinaglalaruan yung mga mahihirap na hindi lang isang beses, hindi lang dalawa, paulit-ulit na sinasamantala yung desperation, hunger, and poverty sa ating bayan.
So yung pagpapatigil, ma'am, sa tingin mo, isa na rin ito doon sa may nag sila doon sa sinabi niyo na ginagamit lang ito para sa eleksyon.
Malamang, ma'am, kasi hindi nila kaya talaga yan ibigay ng totoo yung 20 pesos ang kilo ng bigas. Kaya nila napatigil yan, kaya nila tinigil yan kasi alam nila na hindi talaga nila kaya ibenta. Sinubukan nila mag-promise na naman ulit na alam nilang hindi nila kaya ibigay. This is about the 20 pesos per kilo rice that was a promise in 2022 that they remembered yesterday and now they've forgotten about it one day after. So this is about the hungry, the poor, and the oppressed.